Klaruhin ko lang, mga kabisdak, hindi ito si John Lloyd. Hindi rin ito si Dingdong Dantes. Kung ako to, mga kabisdak, walang iba si Kuya Bisdak. Joke lang, mga kabisdak. Ano kasi, mga kabisdak, ako yung mata ko, ano ako, short-sighted, no? So, suot ko muna, mga kabisdak. First time ko magsuot ng ganito, mga kabisdak. So, short-sighted ako. Ibig sabihin, pag wala akong glasses, yung nakikita ko na clear, yung klaro, yung malapitan lang. Halimbawa, nasa computer ako, sa cellphone, hindi ko kailangan ng glasses. Pero pag nagda-drive ako, nanood ng TV, kailangan ko ng glasses, mga kabisdak, kasi blurry siya, hindi ko klaro yung nakikita ko. Itong suot ko ngayon na Sunnies shades, meron tong grado, mga kabisdak, no? So iwan ko lang, pakita ko sa inyo. So meron to siyang grado. Yan. May kaibahan ba, mga kabisdak? <laughs> Hindi ako pwede magsuot ng shades na walang grado, mga kabisdak, kasi mas lalong magiging blurry yung paningin ko, no? Eh, lately kasi, mga kabisdak, pag nagda-drive ako, sobrang sakit ng mata ko. Kasi yung pag may araw ba, parang lumala yung ano ko, yung short-sightedness. So ngayon pala, mga kabisdak, is pupunta kami sa Fantastic Furniture. Maghanap kami ng bed para kay Gian. Dahil yung bed ni Gian sa kwarto niya, mga kabisdak, pakita ko sa inyo mamaya, transfer ko yung sasakyan. Ano yung gamit niya? Ngayon, airbed. <laughs> So airbed yun, mga kabisdak, no? Kawawa din. Pero ngayon, nag-budget kami para makabili talaga kami ng bed para kay Gian, yung double bed. Sabi ko, mga kabisdak, punta tayo dito sa kwarto ni Gian. Andito, mga kabisdak ko. Yung bed na sabi ko, airbed to siya, mga kabisdak. <laughs> Pero maganda to siya na quality na airbed, no? Yan o, kulang ng hangin ngayon. So, yun yung balak namin is bilhan na si Gian para may frame, mattress, double bed yung plano namin. Right, mga kabisdak, andito na tayo sa Fantastic Furniture. Maganda tong area na to. At ang lapit lang nito sa amin, no, Zach? Ano lang, mga 5 minutes drive, no? 5 minutes drive galing sa amin. Itong area na to, merong mga maliliit na shops ba? Electrical, pillow, lightings, mostly yung mga pangbahay, mga kabisdak. Tapos dito sa likod, nandito yung Fantastic Furniture. So last week, mga kabisdak, naghanap na kami doon sa Kmart. Eh, mas mahal doon sa Kmart. Tapos parang mayroon kami nakita online na mura yung tag $150 na naka-sale. Guys, let's go. Gian. Yung bagong area. Doon kami bumili dati ng washing machine namin masak dati. Nung bagong lipat. Brand new yung washing machine namin kasi nasira yung ano, yung old na washing machine. Alright, pasok tayo dito sa Fantastic Furniture and sana meron tayong bibili din kami ng mirror. Ay, nindot na, babe, no? Para sa sala, extra. $200.
$200. Ikosa, katong Ikosa na bed. Yan mga kabisdak, papunta tayo sa second floor. Marami kasi naka-sale ngayon mga kabisdak. Yung sabi ko kanina, may mga frame, bed frame na $150, no? Double bed para sa mga bata. Babe, $99, oh. Portal mirror. <laughs> Kasi di ba mas nabanggit ko sa last vlog, plano namin maglagay ng mirror doon sa may kitchen. Pwede naman sana kasi ganitong bed mga kabisdak. King single bed, pero parang mas maganda talaga yung ano, double bed kasi ito masyado maliit. Halimbawa may bisita kami, tapos pwede matulog sa bahay, yun, doon muna sa kwarto ni Gian. Pag double bed, so pwede na. Try mo dodong, you go there. <laughs> Maganda din. King size double bed. 429 lahat-lahat na, bed mattress tsaka frame. Come on now, wake up. Time for school. Come on. Come on.
No.
You're late already. <laughs> Yan, joke na. Yan, so king size, king single size yan mga kabisdak. Maganda din pero mas feel namin yung double bed na. Nindot na. Nindot ka siya. So ito yung parang gusto namin mga kabisdak. So we found what we want. Hindi talaga yung nakita namin sa online. Parang dito lang namin to siya nakita. Eh, you can try to lie down dodong. So dalawa, si Ami, si Gian. So kung may bisita kami tapos pwedeng makitulog sa amin, meron kaming bedroom na pwedeng i-offer. Halimbawa couple, kaibigan namin. So pwede sila dyan. So ito na yung ano namin mga kabisdak para sa bed ni Gian. Kasi ilang buwan din namin itong pinag-ipunan mga kabisdak. Siyempre lumipat kami November, December last year. <laughs> So ano na ngayon? August, September. So yun. Walang proper bed talaga yung bedroom ni Gian. So ito yung gusto namin. Maganda yung frame. Pang long term na siya. Double bed. So hinihintay lang namin yung parang staff, yung empleyado dito na chinek niya kung merong available. This table is good mga kabisdak no, sa outdoor ba? You know? Ano yun siya? Metal.
Mama. Sorry.
Did I?
Yeah.
Ha?
Klaro pa ito nga IKEA ba?
Ah, klaro nga IKEA. So yun na ano, ini-imagine lang namin mga kabisdak if yung gamit namin sa sala is mga ganitong quality na yung sofa, yung center table, parang mas maganda siya, no? So pwede naman tayo magganito, babe, pero dandahan lang ba? Hindi nga yun, no? So enjoy mo natin yung kung ano yung andun ngayon. Tapos pag time na may extra pera, pag magpalit na kami ng gamit, pwede na mga ganito. Kasi ang ganda talaga mga kabisdak ko. Ibang-iba. Iba-iba yung dating ba. Mamahaling wood.
Pati dito, ang ganda nito. Pero syempre, mamahalin. Window shopping muna tayo, mga kabisdak. So nakabili na kami ng bed ni Gian, mga kabisdak. Yung nakita nyo kanina, so yun yung binili namin. Kasi pang long term na siya, mga kabisdak. No, we're very happy. Double bed yung napili namin. Kasi syempre, para pag pwede kami tumabi kay Gian, nood ng TV sa kwarto niya, pwede naman siyang gawin. Tapos pag may bisita, pwedeng makitulog muna sa bed ni Gian, no, pag may bisita. So we're very happy. Deliver siya sa bahay namin within 7 days. Wednesday daw. So uwi muna kami, mga kabisdak. At plano talaga to namin, mga kabisdak, no? So nakabudget yung bed talaga ni Gian na pag umabot yung pera namin, dapat yung ganong quality kasi pang matagalan na siya. Brand new. So yun yung plano namin. So, hello mga kabisdak. Good morning mga kabisdak. So ngayon is Monday mga kabisdak. Monday ngayon. Hindi na ako nakapag-vlog mga kabisdak, no? Kahapon, di ba, pumunta tayo sa furniture store. Naghanap tayo ng bed ni Gian. Tapos sabi ko, alis na kami. Hindi na yun nangyari mga kabisdak. Kasi sobrang napagod kami. Inantok kami mga kabisdak. Natulog kami. Kaming tatlo ni Ami, ni Gian. <laughs> Ito pala mga kabisdak, yung mga eggshell. Tinitipon ko siya kasi i-blender ko to. Gawin kong fertilizer. Yun. So na-prepare ako ng baon ni Ami mga kabisdak para sa lunch niya sa opisina. Meron tayong dalawang kape. Yan. So meron na tayong hot water. Yan. So yan, lutuin natin ito mga kabisdak. Mikos-mikos lang natin to. Mix-mix. Ayan si Ami mga kabisdak, nag-prepare na din. Papunta siya ng office ngayon. Morning babe. Ngayon piniprepare niya yung ano ni Gian, yung uniform. Pinapaheater niya konti para pagsuot ni Gian medyo warm. Yan. So maganda this week mga kabisdak kasi hindi ulan. Babe, tingnan mo yung isang flower, babe. Tingnan mo yun. Yung maliit, yung katabi, palabas yung ano. Palabas <laughs> yung bulaklak ba? Ito. Na. Yan mga kabisdak ko. Palabas yung flower ng isang ano, yung tinanim ko. Yung nasa gilid, yung harap ng red, <laughs> palabas yung flower niya. Kaya I'm very happy na nakita siya ngayong morning. So maganda nga yung weather this week. Kaya makapag-vlog tayo ng maayos dun sa Sydney City mga kabisdak. Kumusta na yung niluluto natin dito?
Alright, so simple vlog lang tayo mga kabisdak. Daily ano muna, daily life. No? Okay na to. Pwede na. Okay na to mga kabisdak. Ayan. So ito yung baon ni Ami mga kabisdak. May konting rice. Hindi masyado nagra-rice si Ami, mga very disiplinado siya, no? Yun na. <laughs> Tapos lagyan ng corned beef. So yun yung ulam niya. Tapos meron tayong orange mandarin na ipapadala din sa kanya. Ako, work from home ako ngayong araw, Monday. Pero bukas, pupunta ako ng opisina mga kabisdak. <laughs> Meron akong interviewin doon. Job interview, no? Meron nag-apply sa amin. Aplikante. Ako yung mag-interview kasama yung isang katrabaho ko. So, <laughs> yun. Bibigyan ko kayo ng gagawa ko ng vlog so, no? Tips ko sa mga naghanap ng trabaho, mga job applicant. Bigyan ko kayo ng tips kung anong yung dapat niyang gawin kasi maraming beses na din ako nag-interview mga kabisdak. Tapos syempre meron na din ako idea, no? 3 years na ako sa kumpanya ko ngayon. Sa loob ng 3 years, marami na ako na-interview ng mga staff. So yun, baka makatulong ba? Kahit dalawang tips lang, tatlo, <laughs> pwede na yun. So, ito yung baon ni Ami, mga kabisdak. Yun. Gian, come here na. Let's eat breakfast. So ito yung breakfast ni Gian mga kabisdak. Yan, kakain niya ng breakfast. Yan, while watching. Hinihintay ko lang si Ami tsaka si Gian mga kabisdak. Hatid ko sila pareho. And then, yun, pinapainit ko itong sasakyan kasi ano, ngayong winter, patapos na yung winter mga kabisdak kasi pero malamig pa yung panahon. Matagal uminit yung ano, yung makina ng sasakyan. Kahapon, meron akong tinanim dyan mga kabisdak. Mga bagong halaman. Yan o.
Bye, Daddy.
Okay, bye-bye. Yun na lang si boss nimo nga.
Di na ko maingon kay late.
Boss. <laughs> Late so <laughs>
Sabi sa pag may delay. <laughs> Late ka.
Always late. So yan mga kabisdak, no. Dyan si Ami oh, sasakay sa Blacktown Station. Ang daming tao. May delay yung train. Ang dami oh. Ang daming naghihintay. And si Ami lakad siya. Ano yan ang maganda ito sa Blacktown Station, malaki yung station mga kabisdak. Maraming train na papunta sa city, maraming option, no. So ano yan, yun, diretso doon sa Sydney City. So yan, may hagdan doon, akyat si Ami dyan. Andun, baba siya dyan. Usually dito siya sumasakay sa ikalawang ano, lane. Dito naman, yan yung mall mga kabisdak ko. Yan yung mall dyan. Yan yung West Point Mall. So, dyan tayo lagi. Dyan na tayo lagi. Explore natin to ng mas mabuti itong Blacktown mga kabisdak. Andun yung Manila Food Banda at saka mga ibang tindahan. Hi, come here dyan. Dito tayo sa school ni Gian mga kabisdak. So, yun. Ano daw?
Let's go. So ngayon is Monday nga mga kabisdak, no? Start ng week. Busy ako sa trabaho ngayon. Ngayong linggo, ang daming meetings, client meetings, management meeting, lahat-lahat. Pero you know, I'm very excited naman. <laughs> Always excited. Yan yung kagandahan pag gusto mo yung trabaho mo mga kabisdak, no? Hindi mo feel na pupunta ka sa trabaho kasi gusto mo yung ginagawa mo. So yan mga kabisdak, nahatid ko na si Gian. Ngayon, dadaan tayo ng Bunnings mga kabisdak. Bibili ako ng soil, no? Yung sa harap kasi na yung maliit na space doon, yung tinaniman ko ng rose, kulang, kulang yung soil. Kaya bili tayo. Mura lang naman, mga $9, $10 yung isang 50 liters na bag na soil. Pero nandito tayo sa ano, nandito tayo sa Bunnings, you know. Bunnings. Bili tayo ng ano, ng soil para dun sa garden ko sa front yard. And then baka may mahanap ako na rose din, bibili na lang din ako ng rose mga kabisdak. Let's go. Plano ko bumili nitong gas mga kabisdak para pwede ako magluto sa labas na. Sa akin mga kabisdak, sobrang nakaka-relax dito sa Bunnings. Especially itong area na to. Look at that. <laughs> Look at that mga kabisdak. Ang daming plants, flowers na yun, kahit tingin-tingin lang tayo. Nakaka-enjoy ba? Nakaka-enjoy siya tingnan na yung sa mental health mo. Parang relaxing siya. Meron pa akong oras dito na tumambay mga kabisdak bago tayo magsimula ng work, no? Merong kamatis dito. $4 ito. Pakita ko. Pwede na tayo magtanim ngayon mga kabisdak kasi patapos na nga yung winter. Pero mamaya na yan kasi yung hinahanap ko dito. Oh, ang ganda nito. Boundary. Look at this. Florida. Siya, ang ganda niya. Magkano kaya to? $61. Grabe, mahal. Kita bibili niya, no? Sobrang ganda niya. Grabe. May iba dito. Yung mga, tingnan niyo mga Zach. Yung mga ganito, rose, $30 para nakamarkot ba? Huh. Walang leaves. $30. Ganda nitong rose na ito mga kabisdak. Gold bunny. Yellow ba? Ito. Kaso mahal. $46. Na, ganda na. Yan.
Anyway, so ito yung buong ano dito mga kabisdak. So pag pupunta ako dito sa Bunnings, mostly diretso ako dito sa may likod nila, dito sa may garden. Dati nung sa apartment kami, nung nagrent pa lang kami, hindi ko syempre magagawa to mga kabisdak. So hindi ako pumupunta dito, hindi ko to pinapansin. Pumupunta ako dito, bumibili ng mga pang indoor, no? Indoor na plants lang. Pero ngayon eh, iba na kasi pwede na tayong magtanim sa ano. Kaya nagbago yung mga ano natin dito. Nagbago yung parang mga pinupuntahan ko dito sa Bunnings na section. So dito na sa may garden nila. Ang ganda din dito mga grabe na. Ara, soulmate roses din. Kasi ang mahal, $59. Pero ang ganda niya, grabe. Meron din dito soulmate. So ito yung binili ko mga kabisdak. 50 liters na soil. $11 or $12 pala yung isang sako. So yan. Alright, so bumili din tayo dito mga kabisdak. Itong soulmate na rose yellow. Ang ganda kasi. Ang ganda niya mga kabisdak. Grabe. Alright, let's go. So uwi na ako mga kabisdak. Hindi ko muna siya gagawin. Binili ko lang tapos mamayang lunchtime. So doon ko siya itatanim, no, sa lunchtime. Kasi ano na, wala nang oras, trabaho muna tayo. So trabaho muna ako mga kabisdak and kita-kits mamayang lunchtime pag trabahuin ko na siya, no. Itatanim ko na siya dito sa doon sa front yard namin. Time check mga kabisdak, ano ngayon? Alas 2:30 ng hapon. So pick up natin siya sa school. Yung garden ko pala mga kabisdak. Hindi ko na na-video nung nagtanim ako mga kabisdak. Hindi ko na siya na-video kasi nagmamadali ako. <laughs> So tinapos ko siya kaninang umaga before ako nag-start ng work. So minadali ko na mga kabisdak, no. So tinanim ko tong rose na nabili natin. Yan. Kulay yellow yan. So tinanim ko yan, yan, mga nandina. Ito tinanim ko to. Ito limoncito siya mga kabisdak. Yung limoncito sa atin, yung kalamansi, yung maliliit. Yan. Rose, yan. So yan, natanim ko sila lahat mga kabisdak. Dinagdagan ko din yung soil. So ito yung gusto ko sa unit na nakuha namin mga kabisdak kasi sa harap, halimbawa dito. So maganda. Halimbawa, ako gusto ko magtambay dito eh, kung saan ako nakatayo ngayon. Tapos gusto ko yung nakikita ko na meron akong maliit na space dito. Yan dyan sa kabila, sa kapitbahay na yan. Maganda sana kung magtanim sila dyan, no? Pero yun, pabayaan natin sila sa plano nila dyan mga kabisdak. At least itong sa atin. Okay, tapos ito, gusto ko magtambay-tambay dito mga kabisdak. You know, kita dyan. At alam nyo ba mga kabisdak na kita yung Blue Mountains dito? You know, pakita ko sa inyo mga kabisdak. So kita yung Blue Mountains, you know. So Blue Mountains dyan sa Yan. So, kita yung Blue Mountains, mga kabisdak. Teka lang, mga kabisdak, ha. Give me a minute. Try kong i-zoom. So, yan mga kabisdak. Ewan ko lang kung kita nyo sa malayuan, mga kabisdak. Pero, yun nga, kita yung Blue Mountains dito dyan sa likod. Alright, let's go, mga kabisdak. <laughs> So, pick up natin si Gian sa school. So, andito na tayo sa school ni Gian, mga kabisdak. Maaga pa ngayon. Ano pa, ito yung time, 2:34 p.m. Kwentuhan muna tayo, mga kabisdak, habang hinintay natin <laughs> si Gian. Mainit pala ngayon, no? So 20 degrees something ngayon. This whole week walang ulan, kaya mas maganda siya, mga kabisdak. So kung napapansin nyo, mga kabisdak, bigla akong sumipag, di ba? Mag-vlog. Actually, dati pa naman, mga kabisdak, na ang sipag ko talaga. I'm very consistent, no, na mag-vlog, mag-upload ng videos namin dito sa aming YouTube channel. Ano kasi, mga kabisdak, nakabalik na ako, no? Tapos na yung parang honeymoon period namin ko na pagbili ng bahay, yung 6 months, 8 months nga yun na tahimik ako, wala akong masyadong vlog. Kailangan ko yun, mga kabisdak, para sa aking mental health, no? So tapos na yun, naka-recover na ako, okay na yung mental health ko, kaya balik vlogging na naman ako. And then yung reason din, mga kabisdak, I'm just trying to be transparent, no, and honest sa inyo, kasi dati pa naman sinasabi ko sa inyo na nabuo itong YouTube channel namin dahil dati naghanap ako ng paraan kung paano ako kumita ng extra pera. Nung naka-student visa kami, yung isa sa na-research ko para kumita ng pera is itong pag-vlog dito sa YouTube. Kaya trinay ko siya kahit hindi ako magaling magsalita, kahit yung parang sa Bisaya ba, yungit ako. Yung parang kagaya kay Coco Martin, ganun ako magsalita, mga kabisdak. Hirap ako magtagalog. Sinubukan ko talaga magkaroon lang ng extra pera. At until today, mga kabisdak, plano ko siya na ipagpatuloy talaga. Especially meron na kaming utang sa bangko, no? Meron kaming mortgage. Yung mortgage pala namin sa bangko, mga kabisdak, is ano yan, 30 years to pay. Sobrang tagal. 30 years, grabe, mga kabisdak, no? Pero kami mag-asawa, meron kaming plano, goal namin na ma-reduce siya. Mas mapadali, mas magiging shorter yung number of years. Kung pwede namin i-shorter to 10 years or 15 years, yan yung pinaka-goal namin, mga kabisdak, no? So hopefully kung okay yung health namin, continue lang ako sa pag-hard work sa full-time job ko ngayon. I'm planning, mga kabisdak, yung goal ko na mas mapa-shorter, no, into 10 years or 15 years yung mortgage namin. Kasi ang sarap siguro sa pakiramdam, mga kabisdak, no, na wala kang utang ba, wala kang utang sa bangko, wala kang mortgage. Yung mental peace, mga kabisdak, grabe. Iba't iba tayo ng preference, pinagdaanan sa buhay. Ako, yung iba, gusto nila marami silang property, merong tatlo, apat, lima. Meron akong fina-follow na mga vlogger, sabi nila nag-retire sila kasi meron silang 10 properties, 12 properties. Ako, wala akong plano na ganyan, mga kabisdak.
Yung gusto ko lang, ma-fully pay, walang mortgage, okay na ako doon, mga kabisdak. Gusto ko mag-retire early, tapos magva-vlog kami ni Mrs. Pangarap namin na mag-retire early and dumating yung point na pasyal-pasyal na lang kami sa Australia, van life, bibili kami ng camper van. Tapos yun, ikutin namin yung buong Australia, magva-vlog kami, doon kami sa camper van or sa trailer matutulog. So yun yung plano namin, mga kabisdak. Si Gia nasa city, nag-aaral, yun, ginagawa yung dapat niyang gawin sa kanyang edad, exploring the world. Tapos kami ni Ami, simpleng buhay lang, off the grid. Tapos yun, nagka-camping. So ganun yung pangarap namin, mga kabisdak, no. Kaya ako, magsisipag ako, mga kabisdak, na mag-vlog, pagpatuloy itong videos at hopefully lumaki yung channel namin. Mas lumaki yung kita ko dito, yung income ko dito sa channel, mas lumaki siya, mga kabisdak. So I'm hoping na dumating yung point na yun, mga kabisdak, na kung ano man yung plano namin, kung ano yung kikitain namin dito sa YouTube, ilalagay namin siya sa mortgage, mga kabisdak. Kumita man yan na maliit, doesn't matter kung anong amount, ilalagay namin siya sa mortgage namin, sa utang namin sa bangko para mas lumiit siya, mas mapadali, mas ma-shorten yung number of years. So yun yung pinaka-goal namin, mga kabisdak. Kaya suportaan niyo ako, <laughs> mga kabisdak, sa aking goal. And then hopefully marating ko siya, mga kabisdak, no? Marating ko na matapos ng mortgage namin in 10 to 15 years. So yun yung pinaka-goal ni Kuya Bisdak. Kaya i-like niyo na to yung video na to, mga kabisdak. Joke lang, mga kabisdak. Dati sabi ko na gusto kong mag-request ba na i-like. Nung bumalik ako, naglagay ko please like. Pero ngayon, pangit din kasi, mga kabisdak, pagpilitin ko kayo na i-like niyo yung video tapos hindi niyo naman gusto, di ba? <laughs> Yung video, hindi ka nag-enjoy. So bahala na kayo, mga kabisdak, mag-like kayo sa hindi, okay lang yan. Basta huwag kayo mag-skip ad, <laughs> pareho din. Joke lang, mga kabisdak. Alright, so time check, ano na ngayon? 2:43. Itong 2:43, meron akong 10-15 minutes na mag-relax muna dito sa sasakyan. I-prepare ko yung utak ko kasi meron akong meeting mamaya, mga kabisdak. Meron akong presentation, ang dami kong meeting. Kailangan kong ma-kondisyon yung utak ko. So yan. So alright, mga kabisdak, tuloy natin yung kwentuhan mamaya. You're going to play? Keep up. So yan, dito na si Gian, mga kabisdak. <laughs> And Gian requested, he wants an ice cream. So daan kami McDonald's, mga kabisdak. Bibilhan ko ng McFlurry. So bili kami ng McFlurry ice cream para Gian. Let's go. Sobrang init na, Zach. Tinurn on ko na yung aircon. Ito pala yung ano.
What do you want to play?
Play K-pop Demon Hunters.
25 degrees. Yun, 25 degrees, mga kabisdak. Grabe ang init. Alright, let's go.
Here's K-pop Demon Hunters on Spotify.
Alright, thank you. All good. Thanks. Alright, so we're gonna get McFlurry for Gian, guys, because he asked for it, and one ice cream for Daddy. <laughs> Alright, let's go, bro.
It's gonna play a different song.
Thank you. Yeah,
Thank you. Me recording.
Is it recording?
Yeah.
<laughs> Okay. So alam niyo ba mga kabisdak, this is only 50 cents. So 50 cents lang to siya mga kabisdak. Very cheap.
It's 50 cents.
<laughs> So yeah, time check mga kabisdak, alas 3:15 na. So in 10 minutes babalik na ako sa work. Meron akong meeting and then mamaya pick up natin si Ami mga kabisdak. Siguro mga 6:30 alis tayo dito sa bahay, pick up si Ami. Malapit na mga kabisdak. 3:30 yung meeting ko. Meron na lang akong 8 minutes. Labas muna ako ng karne mga kabisdak para sa lutuin ko mamayang dinner. I-defrost natin ito. Baboy ito. Yan natin. Alright, lagay ko dito. Pasensya sa mga hugasin mga kabisdak kanina yan. Wala pa akong time maghugas. Alright. Yan, mga kabisdak, lagyan natin dito. So, ano to siya? Buto ng baboy, pork bones. Sabuan natin yan mga kabisdak. Lagyan natin ng sinigang mix na. Alright, so trabaho muna ako mga kabisdak. Time check mga kabisdak, 6:30 ng gabi. So, time to pick up Ami. Meron akong tinapay. <laughs> Meron akong sliced bread mga kabisdak kasi sobrang gutom ko. Pakita ko pala yung garden ko mga kabisdak, no? Kasi sobrang tuwa ko dito sa garden namin. So ito yung view dito mga kabisdak sa gabi. Dito sa amin. Very tahimik siya na village, no. Kaya okay siya. Isa siya sa nagustuhan namin. Tingnan mo yan mga kabisdak, yung kapitbahay namin dyan. Very tahimik. Walang katao-tao. Tayo lang dito sa labas. Alright, let's go. So, andito na ako sa Blacktown Station mga kabisdak. So maaga ako, no? 6:45 PM. Yung dating ni Ami is 6:55. So meron pa akong 10 minutes, no, <laughs> na maghintay dito. So sakto lang dahil mag-edit ako ng video. So yun yung ano, yung Blacktown Station dyan. Yan yung station dyan mga kabisdak. And then yun, pakita ko lang saglit. Itong dito. So Manila food.
Yung sikat na, isa sa sikat na Filipino restaurant dito na kainan na parang karinderya style na turo-turo. Andun banda yung Mall, West Point, tsaka yung ECU, Australian Catholic University. Yan. Isa sa branch nila dito sa Blacktown. Then, dyan. Ano si Ami, mga kabisdak? Joke natin. Hindi natin buksan. Hindi natin buksan, mga kabisdak. <laughs> Bye-bye. <laughs> Alright, let's go. Yun si Ami, mga kabisdak. Let's go. Hi, babe. Hindi bitaw. Init bitaw ganina, 19 degrees eh. Ganina abot og 27 degrees.
Ah? Ah?
Busy?
Busy. Nalibat na gani ko.
Ano naman?
Kay kanang
Busy kayo?
oh, nakoy daghang humanon.
Alright, so check natin kung gaano katagal yung bahay, papunta sa bahay.
Next, take Flushcombe Road.
Pauwi na kami, mga kabisdak. Luto ng dinner. And then time check, no? Alas 7 ngayon. Then kain kami ng dinner. And then bukas pala, mga kabisdak, is pupunta ko sa opisina sa Sydney City. So plan ko mag-vlog doon ng marami, no? Lakad-lakad tayo doon. Walking, exploring. Kaya abangan nyo, mga kabisdak. So for this episode, hanggang dito lang, mga kabisdak, no? At salamat na umabot kayo nga sa dulo ng video na to, mga kabisdak. At tandaan nyo lagi, mga kabisdak, mata sa langit, paa sa lupa. See you sa next vlog. Bye-bye!